Gumugulong na ang mga programa ng pamahalaan katuwang ang pribadong sektor para matugunan ang kakapusan sa mga nurse sa bansa. Ulat ito ng Private Sector Advisory Council Healthcare Sector Group sa pakikipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang. Binanggit ni PSAC Health Sector Lead Paolo Borromeo, President and CEO ng Ayala Healthcare Holdings Incorporated, na sa ilalim ng Clinical Care Associates Program para sa underboard nursing graduates, nasa higit 300 na ang na-hire sa iba't ibang ospital sa bansa. Para matulungan ang mga CCA na maging nurses, naglaan ang CHED ng 20 million pesos para sa board reviews ng 1,000 clinical care associates para ngayong taon. Ayon kay Borromeo, magpapatuloy ang CCA recruitment para sa November 2024 Nursing Board Examination at gagawin rin ito para sa 2025 board exams. Ang Enhanced Masters Nursing Program naman, imbes na 3 taon ay pinaiksi ng CHED sa isang taon na lang para makapagturo agad ang mga graduate nito. Sa bilateral labor agreement sa ibang bansa, mayroon ng naselyuhang kasunduan sa Austrian government para sa scholarships, faculty support at Adopt a School or Hospital Scheme. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.